Good morning po mga kalucky. Ayan, madaling araw na. Ganyan sa amin pagka madaling araw, nakakabwisit. Sa totoo lang. <laughs> Yung mga bagong ano, yung mga bibili ng ganyan, yung mga papasok ganyan, ang iingay. Ayan po ngayon pong September 15 po mga kalucky. Hello po, shout out po sa inyo dyan, sa mga gising na dyan. Kunin niyo na po mga cellphone nyo at mamimigay na po tayo ng mga 2-digit lucky numbers po ng bawat bayan. Aray ko. Okay. Kung meron po akong hindi nabigyan na 2-digit lucky number, sabihin nyo lang po mga kalucky at bibigyan ko po kayo. Okay, pag may nakalimutan ako ha, at least po, pag-aaralan ko yan, tapos bibigyan ko. Okay, kaya mga kalucky, gising na. Ito na po ngayong September 15. Gusto ko po mas marami pong manalo ngayon. At ito na po ang mga 2-digit lucky numbers. Tara na po mga kalucky. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay. Pero bago yan, inom mo akong tubig. Inom muna akong <laughs> tubig. Ayan po. Ito na po mga kalucky ang ating 2-digit lucky numbers sa Laguna. 721. Quezon, 315. Olongapo, 28-2. Parañaque, 5:30. Manila, 1:20. Pasig, 4:10. San Juan, 2:11. Marikina, 23:15. Tabuk, 1:28. Romblon, 2:30. Angono, 6:9. Montalban, 7:14. Antipolo, 23:12. Taytay, 11:14. San, ano to, Cainta, 18:21. San Mateo, 4:2. Davao, 5:8. Tarlac, 2:9. Quirino, 26:15. Bacolod, 10:2. Cavite, 20:28. Taguig, 31:5. Mindoro, 4:33. Cebu, 6:15. Aklan, 28:34. Aurora, 5:11. Muntinlupa, 6:24. Caloocan, 23:18. Muntinlupa, 14:25. Palawan, 23:19. Zambales, 14:8. Apayao, 5:20. Cotabato, 21:4. Binangonan, 23:11. Morong, 6:2. Isabela, 7:9. Tuguegarao, 21:28. Roxas, 5, 14, Capiz, 2-20, Bohol, 5-16, Bulacan, 17-21, Baguio, 24-30, Bicol, 5-32, Batangas, 26-9, Bataan, 7-10, Butuan, 11-17, Benguet, 21-25, Iloilo, 23-4, Leyte, 5-36, Samar, 21-18, Quezon City, 2-17, Pampanga, 11-22, Pangasinan, 24, ano to? 14, La Union, <clears throat> 7-15. Ayan mga kalucky, puputulin muna natin dyan para sa masusugid nating mga lucky followers ha. Naku po, dapat po nakaabang po kayo lagi sa amin at dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin na ingat-ingat po kayo sa mga fake account mga kalucky. Napakadami pong nagkalat dyan. Nako, baka mali, kinukuha po yung picture namin ni Lola, ginagawang profile sa Facebook. Nako, hindi po kami yan. Baka mali po kayo na nasasalihan sa private consultation, hindi po kami yan. At lalong-lalong hindi po kami nagpapautang mga kalucky ha. Subukan nyo pong tawagan niya mga yan. Hindi po yan sasagot, hanapin niyo po ako sa kanila. Pakausap nga po kay Sir Red, hindi po yan sasagot kasi mga fake account po sila. Dito po, pwede kayong tumawag rito sa Red Parunquin sa Facebook, hanapin niyo. Tignan niyo po ang followers lagi. Titignan niyo yung followers ha. Meron po tayong 430,000 plus followers. Tayo po yan. At syempre po meron tayong main account, Red Parunquin, na may 780,000 followers. Tayo rin po yan. At meron po tayong Aris Gatchalian na account. Ito po ang ginagamit natin ngayon na merong 430,000 plus. Yay! At syempre po mga kalucky ha, meron po tayong Aris Gatchalian na account at meron din po tayong YouTube Red Parunquin na merong 17,500 followers. At meron po tayong TikTok. Ang TikTok natin Red Parunquin na merong 449,000 followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalucky, automatic po. Padadala ko po kayo ng mga lucky numbers agad-agad po sa messenger nyo. Okay? Tandaan nyo po mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for 3 months naman po mga kalucky. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months pag sumali ka sa private consultation. Iko-code ko po ang birth month at birth year mo. Malay mo naman dito ka swerte, dito ka manalo, okay? At syempre po mga kalucky, bibigyan ko po ng discount ang mga sasali ngayon para member kayo sa akin ng 3 months ng September, October at November. O, di ba? Baka dito ang swerte mo, sumali ka na, subukan mo na. Message na kayo sa messenger ko, make sure na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap niyo ako at hindi po yung mga fake account na yan. Okay? At syempre po mga kalucky, ituloy na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers para po sa masusugid nating mga lucky followers. Gising na mga kalucky, itutuloy na po natin. Ito na po ang Nueva Ecija, 2-digit lucky numbers para sa iyo. Kunin mo na. Number 526, Nueva Vizcaya. 219, Ilocos Sur. 11-8, Ilocos Norte. 23-12, Masbate. 7-1. Ayan po mga kalucky, kompleto pa mga lucky numbers. 2 digit, gising na po. Pwede niyo po yung tayaan sa 2D Lotto, sa National at sa Jueteng. At pwede niyo po yung i-rumble mga kalucky para mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo. Okay, at ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan po. Shout out po tayo sa Tagbilaran, Quezon. Tama ba ako? Quezon na naman. Hello po sa Tagbilaran, Quezon. Sa mga family. Family, ano to? Lumibaw. Sa family Lumibaw po dyan. Hello po sa inyo dyan. Maraming salamat po sa walang sawang panonood sa amin. Humihingi po sila ng 2-digit lucky numbers. Bibigyan ko po kayo at ng 6:45. O, sige po mga kalucky. Hello po, shoutout sa inyo dyan ha. Maraming salamat po family Lumibaw. At syempre po sa mga jeepney driver at taxi driver naman po dyan sa may Antipolo City. Hello po dyan sa mga taga Antipolo City. May taxi na ba dyan? Parang jeepney driver. At siguro kasi Marikina tapos Cainta, ano, meron na nga siguro. Hello po, shoutout po sa inyo dyan, kila Kuya Dominic at kila Kuya Rudolph. Shoutout po sa inyo. Bibigyan ko po kayo ng 2-digit lucky numbers. Yun po ang request nila para po sa STL or Jueteng, bibigyan ko po kayo. Sa mga gusto pong magpa-shoutout, comment lang ng comment, share po ng share ng videos namin, heart ng heart ha, at dapat naka-follow. Pag nakita ko yan, masya-shoutout ka na, may libreng lucky numbers ka pa. Good luck po mga kalucky! At gising na, tayaan nyo na po yan ha. 3 days yan bago po bitawan. Good luck! Parang uulan pa.